Kung madalas kang magising ng alas negatibo 3 ng umaga, maaaring ito ay isang senyales na nais ng Diyos na makipag-usap sa iyo. Sa video na ito, tatalakayin natin ang espiritual na kahulugan ng karanasang ito at kung paano mo magagamit ang sandaling ito para kumonekta kay Diyos. Alamin kung paano gawing makapangyarihan ang iyong mga gabi sa pamamagitan ng panalangin at pagmumuni-muni, naghahanap ng proteksyon, gabay at lakas mula sa Diyos. Huwag palampasin ang mensaheng ito na magbabago ng iyong buhay. May isang bagay na hindi mo maaaring baliwalain. Bakit ka nagigising ng bigla sa alas negatibo 3 ng umaga? Hindi lang ito basta isang aksidente. Hindi lang dahil sa ingay o isang panaginip. May dahilan kung bakit nangyayari ito at mas mahalaga pa ito kaysa sa iniisip mo. Ilang beses mo nang naranasan ito. Gumising nang hindi mo alam kung bakit, tumingin sa oras, at napagtanto na eksaktong alas negatibo 3 ng umaga na naman. Bakit hindi alas negatibo 2, 45 o alas negatibo 3, 15? Bakit laging sa oras na iyon? Ito ba ay simpleng pagkakataon o may isang espiritual na dahilan sa likod nito? Maraming Kristiyano ang nakaranas ng ganito. Ako mismo, ilang beses na akong nagising sa ganitong oras na may bigat sa aking puso, may pakiramdam na parang may kailangang ipanalangin. May mga gabi na pakiramdam ko ay parang may espiritual na labanan sa hangin. Naramdaman mo na rin ba iyon? Isang hindi maipaliwanag na bigat sa iyong dibdib o parang may nakatingin sa iyo. Kung sasabihin mong hindi ka nag-iisa. Sa katunayan, mas marami ang nakakaranas nito kaysa sa inaakala mo. At alam mo kung ano ang mas nakakagulat. Maraming beses sa Biblia, ang mga dakilang lalaki at babae ng Diyos ay nagising sa hatinggabi upang manalangin. Si Jesus mismo, bago ang kanyang pagkapako sa krus, ay nanalangin ng matindi sa gabi habang ang kanyang mga alagad ay natutulog. At iyon ang tanong, kapag gumising ka sa ganitong oras, ano ang ginagawa mo? Pinipilit bang bumalik sa tulog? Binubuksan ang cellphone at nag-scroll hanggang sa mapagod ulit? O isinasantabi ang lahat at lumuluhod sa panalangin?
Maraming beses, gusto nating baliwalain ito. Pero paano kung ito ay isang tawag mula sa Diyos? Paano kung may mensahe siya para sa iyo, at ito lang ang oras na tahimik ang lahat, kaya mas madali siyang marinig? Paano kung ang paggising mo sa oras na ito ay hindi isang abala kundi isang pagkakataon? May napansin ka na bang kakaiba tuwing nagigising ka ng bigla sa alas-3 ng umaga? Hindi lang ito basta oras ng tulog. Hindi lang ito isang random na sandali. Parang may kakaibang presensya, isang pakiramdam na mahirap ipaliwanag. Ano ang nararamdaman mo sa oras na ito? Kapayapaan o kaba? Liwanag o bigat? Bakit hindi ka nagigising sa alas-5 o alas-6? Bakit sa ganitong oras, na kung kailan ang mundo ay tahimik, ang espiritual na mundo ay tila gising na gising? Maraming nagsasabi na ito ang oras kung kailan ang kadiliman ay mas aktibo, ngunit sa parehong paraan, ito rin ang oras kung kailan ang Diyos ay bumubulong sa mga nais makinig. Sa Biblia, makikita natin na may malalim na kahulugan ang paggising sa ganitong oras. Noong si Samuel ay bata pa, tinawag siya ng Diyos sa kalagitnaan ng gabi. Sa una, inakala niyang si Eli ang tumatawag sa kanya, pero nangyari ito ng 3 beses bago niya napagtanto na ito pala ay tinig ng Diyos. Paano kung may tinig din na bumubulong sa iyo, ngunit hindi mo lang ito namamalayan? May ilang tao na nagsasabing nakakaramdam sila ng biglaang lungkot o kaba sa oras na ito. Ang iba naman, parang may bumubulong sa kanilang isip, nagdadala ng takot o pangamba. Pero paano kung ito ay isang senyales? Paano kung ang paggising mo ay hindi para matakot, kundi para tumayo sa panalangin? Ako mismo ay nakaranas nito. May isang gabi na nagising ako nang hindi ko alam kung bakit. Pakiramdam ko ay may isang hindi ko nakikitang labanan sa paligid. Sa halip na bumalik sa tulog, lumuhod ako at nanalangin. Hindi ko alam kung ano ang aking ipinapanalangin noon, pero naramdaman ko ang kapayapaan pagkatapos. Na-experience mo na rin ba ito? Yung parang may dapat ipanalangin pero hindi mo alam kung ano.
At ito ang mas mahalagang tanong, ano ang ginagawa mo kapag gumigising ka sa ganitong oras? Pinapalagpas ba ito? O tinatanggap mo ito bilang isang tawag mula sa Diyos? Kapag nagigising ka sa alas-3 ng umaga, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Iniisip mo bang ito ay normal lang, o may isang bahagi sa puso mo na nagsasabing may ibig sabihin ito? Nagkaroon ka na ba ng pagkakataon na maramdaman mong may gustong sabihin ang Diyos sa iyo sa oras na ito? Ang oras ng paggising mo ay hindi lang tungkol sa iyo. Hindi lang ito dahil sa stress o dahil may mali sa iyong katawan. Paano kung ito ay isang tawag upang manalangin hindi lang para sa iyong sarili kundi para sa ibang tao? Alam nating lahat na may mga mahal tayo sa buhay na nangangailangan ng panalangin. Paano kung sa oras na iyon, may isang taong malapit sa iyo na nasa panganib at ikaw ang inilagay ng Diyos upang manalangin para sa kanila? Sa Biblia, maraming beses nating makikita na may mga lingkod ng Diyos na tinatawag upang manalangin sa gabi. Si Jesus mismo ay lumalayo upang manalangin sa tahimik na oras ng gabi. Bakit kaya? Dahil ito ang oras kung kailan ang mundo ay hindi abala, kung kailan mas madali nating maririnig ang tinig ng Diyos. Kailan mo huling narinig ang Diyos na nagsasalita sa puso mo? May isang gabi na nagising ako ng biglaan, at sa loob-loob ko, gusto ko na lang bumalik sa tulog. Pero may isang pakiramdam na hindi ako mapakali. Sa halip na baliwalain ito, sinubukan kong manalangin. Sa una, wala akong masabi. Tahimik lang ako. Pero habang lumilipas ang oras, bigla na lang may isang tao na pumasok sa isip ko, isang kaibigan na matagal ko nang hindi nakakausap. Bigla mo na lang bang naisip ang isang tao ng walang dahilan? Minsan, ito ang paraan ng Diyos upang ipakita kung sino ang nangangailangan ng panalangin. Isipin mo ito, paano kung ang simpleng panalangin mo sa oras na iyon ay naging proteksyon para sa isang mahal mo sa buhay? Paano kung dahil sa panalangin iyon, may isang aksidente na naiwasan, may isang taong nakatanggap ng kalakasan, o may isang kaluluwang nailigtas? At ngayon, gusto kong itanong ito sa iyo, susundin mo ba ang tawag na ito, o hahayaan mo lang na lumipas ang pagkakataon? Kung hindi mo pa ito naranasan, baka ngayon ang tamang oras para itanong, anong mga bagay ang inaasahan mong marinig mula sa Diyos kapag nagising ka sa kalagitnaan ng gabi? Isipin mo ito. Marami sa atin ang naguguluhan kung paano at kung kailan makikipag-usap ang Diyos. May pagkakataon ka na bang nanalangin ang taimtim at sa mga sandaling iyon, bigla mong naramdaman na ang mga salita ay hindi na sapat?
Bilang isang Kristiyano, may mga oras na pakiramdam ko ay hindi sapat ang mga panalangin ko. May mga gabi na nagigising ako sa gitna ng dilim, hindi ko alam kung ano ang ipapanalangin, pero may pakiramdam ako na tinatawag ako ng Diyos. Sa tingin mo, may mga pagkakataon na ang Diyos ay gumigising sa atin sa mga oras ng pangangailangan upang maglaan ng oras para makinig at mag-reflect. Minsan, may nararamdaman tayong kabigatan o pagkabahala sa mga sandaling iyon, pero alam mo ba na ito ay isang oportunidad na makipag-usap kay Jesus? Paano kaya kung ang mga oras ng paggising sa gabi ay hindi lang isang pagsubok sa ating lakas, kundi isang pagkakataon na magsimula ng malalim na relasyon sa Diyos? Noong nagising ako sa isang gabi na hindi ko talaga alam kung ano ang aking pinagdadaanan, naramdaman ko ang presensya ng Diyos sa aking puso. Pwede bang may mga pagkakataon na gumigising tayo, hindi dahil tayo ay may problemang kailangan lutasin, kundi dahil may mas malalim na plano ang Diyos para sa atin sa oras na iyon? Ipinakita sa akin ng Diyos na hindi laging kailangan ng mga salita sa panalangin. Minsan, ang tahimik na presensya ay sapat na. Sabi nga nila, ang mga saloobin at mga pusong tapat ay mas mabigat kaysa sa mga salitang bibig, at sa mga sandaling iyon, ang Diyos ay nandyan. Ano kaya ang mga nararamdaman mo kapag nagigising ka sa hatinggabi? Ang mga oras na hindi mo inaasahan ay siyang nagpapaalala sa iyo na mayroon kang Diyos na handang makinig at magsalita sa iyong puso. Alam mo ba na ang oras ng paggising mo sa gabi ay maaaring isang paalala ng isang mas malalim na layunin sa iyong buhay? Kailan mo huling naisip na ang mga panalangin mo ay maaaring magbukas ng mga pinto para sa mas malaking plano ng Diyos sa iyong buhay? Marahil, sa mga sandaling nagigising ka ng alas-3 ng umaga, hindi mo agad nauunawaan ang kahulugan nito. Pero paano kung ang mga pagkakataong iyon ay hindi aksidente, kundi mga divine appointments? Napansin ko na tuwing ako'y nagigising ng hatinggabi, ang puso ko ay puno ng pag-aalala at mga tanong. Bakit kaya ito nangyayari? Sa mga sandaling iyon, pakiramdam ko ay may mas malalim na dahilan, kaya't naging kasanayan ko na na sa halip na mag-alala, mas pinipili kong magdasal. Marahil may mga pagkakataon na hindi mo alam kung anong uri ng panalangin ang ilalabas mo. Paano kung hindi mo kailangan ng komplikadong dasal, kundi ng simpleng pagtanggap at tiwala sa Diyos? Minsan, iniisip ko, ano ba ang layunin ng Diyos sa mga ganitong oras? Hindi ba't may mga pagkakataon na ang ating mga gising na sandali ay higit na may kabuluhan kaysa sa ating mga tulog? Kung titignan mo ang mga gawa ng Diyos sa mga oras ng dilim, makikita mong marami sa kanila ang ginamit ang mga gabing iyon para sa pagbabago ng kanilang buhay. Si Jacob, halimbawa, ay nakipaglaban kay Diyos sa isang gabi. Hindi siya nanalo, ngunit ang gabing iyon ang nagbukas sa kanya ng isang bagong buhay. Kapag nagigising ka sa gabi, nakikita mo ba ito bilang isang pagkakataon para magdasal o bilang isang abala lamang?
Ano kaya ang Diyos ay naghihintay na marinig mula sa iyo sa mga sandaling iyon? Pwede bang sa oras na iyon, siya ay nagbibigay ng mga pahiwatig kung anong direksyon ang dapat mong tahakin sa buhay? Ipinapakita sa atin na ang mga oras ng pagsubok, pag-aalala, at takot ay pwedeng maging pagkakataon ng pagpapala at pagninilay sa Diyos. Minsan, kailangan lang natin ng mga sandaling tahimik ng ilang minuto upang mapansin ang mga pahiwatig na ipinapakita ng Diyos sa ating buhay. Ano ang sinasabi ng Diyos sa iyo sa mga tahimik na sandaling iyon? Pumunta tayo sa isang mas malalim na tanong, ano ang iyong nararamdaman kapag ang Diyos ay tahimik at hindi mo marinig ang kanyang tinig sa oras ng iyong paggising? May mga oras na nagigising tayo at tila walang sagot sa ating mga panalangin. Pero paano kung ang tahimik na panahon na ito ay hindi ibig sabihin ng kawalan ng kanyang presensya, kundi ng paghahanda para sa mas malaking bagay? Minsan, pakiramdam ko ay parang ang langit ay tahimik at ako'y nagtataka kung bakit hindi ako naririnig ni Diyos. Nararanasan mo ba ito? May mga sandali na ang tanging naririnig ko na lang ay ang mga alalahanin ko at wala akong nararamdamang kasagutan. Ngunit pagkatapos ng mga pagkakataong ito, natutunan ko na ang pagiging tahimik ay may layunin. Pwede bang sa mga sandaling ito, ipinapaalala sa atin ng Diyos na maghintay? Isa sa mga pinakamahalagang bagay na natutunan ko ay ang lakas ng paghihintay. Bakit kaya mahirap para sa atin maghintay? Alam mo ba na ang paghihintay sa Diyos ay hindi isang passive na aksyon? Ito ay isang aktibong hakbang na nagpapakita ng tiwala at pananampalataya. Minsan, ang Diyos ay hindi agad nagbibigay ng sagot, pero sa bawat saglit na nagpapalipas tayo ng oras na nagtitiwala sa Kanya, tayo ay pinapalakas niya. Sa tingin mo ba ang Diyos ay tinitesting ang ating pananampalataya sa mga oras na ito ng pananahimik? Ang tahimik na mga oras ay madalas na nagiging pagkakataon ng malalim na introspeksyon. Anong nararamdaman mo kapag wala kang maririnig na sagot? Nakikita mo ba ito bilang pagkakataon ng pagdesisyon, ng pagtitiwala, at ng paghahanap ng kanyang layunin sa iyong buhay? Sa mga sandaling ang langit ay tila tahimik, natututo tayo na makinig sa ating puso at maghintay sa tamang oras. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay bibigyan tayo agad ng sagot, at minsan, ang tunay na tugon ay makikita natin sa ating pananampalataya sa Kanya. Kapag ang langit ay tahimik, ito ay isang pagkakataon na magtiwala tayo ng mas malalim, hindi sa ating sariling lakas, kundi sa plano ng Diyos na may higit pang kahulugan kaysa sa ating iniisip. Ano kaya ang layunin ng Diyos sa pagbigay niya sa iyo ng tahimik na oras na ito? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.